Okay mga kabusing, magandang hapon sa inyong lahat at sa aking mga followers dyan. Dito na naman kami, maghahanap kami ng gagamba sa hapon. Samahan nyo kami sa paghahanap ng gagamba. Sana may makita kaming marami. Okay, let's go. Kasama ko mga kabusing ko.
Yun, si Bayaw, si Bayaw.
Si Bayaw.
Ayun, si Bayaw. <laughs>
Ayun si Bayaw. Iboto mo si Bayaw. Ayan.
Okay.
Ayun, single yan.
Ah, maghunt kami ngayon sa araw mga kabusing.
Dadagan niya ng kwan.
<laughs> Okay.
Tatakbo yan ng dadagan. Okay.
Sana may makita kami mga kabusing ha. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Paakyat pa lang kami sa spot. May nakita kami dito. Ah, si pamangkin pala. Ha? May sapot dito. Ito yung sapot na nakita ni pamangkin. May sapot pa doon daw. Ito muna tingnan natin kung maganda na ba. Andito lang ang gagamba mga kabusing oh. Ayun.
Ayad mo yun. Mayroon.
Yan. Pero sa tingin ko kulang pa mga kabusing. Hindi lang natin kunin. Balik lang natin. Yan si pamangkin oh. May hinahanap pa. Ang si Bayaw nasa taas. <laughs> Kumakain oh. <laughs>
Gutom na gutom. Bye.
Mga kabusing oh. Ito yung sapot nakita ni pamangkin na scam siya. Na-scam siya mga kabusing oh. Yan si pamangkin. Si Bayaw. Buktot pala yung camel kung tawagin sa amin. <laughs> Okay. Mga kabusing, may nakita kami, may nakita si Bayaw dito. Ayun oh, ito rin yung sapot, kunting sapot na mga kabusing papunta dito. Tapos nakita niya yung itlog. Nadating? May itlog dito mga kabusing oh. Yan. Yung gagambaan dito. Yan. Sarhento na brown mga kabusing oh. Sarhento ang haba. Yan oh. Okay.
Mga kabusing, may nakita na naman si Bayaw dito. Maganda daw. Walang yung mga sapot niya mga kabusing, liniligpit lang hanggang dito lang. Yan. Yan, sapot mga kabusing. Tapos yung gagamba andito. Andito siya mga kabusing oh. Yan, magandang gagamba mga kabusing. Yan oh. Palabasin natin. Ayun. Ang ganda ang gagamba mga kabusing. Yan, dahil hindi tayo kukuha ngayon ng gagamba, iwan lang natin. Yan oh. Haba ng galamay. Wala pa masyadong ano dito sa amin mga kabusing, mga yung mga sabong-sabong wala pa. Kaya hindi ta hindi natin dalhin to. Maganda siya mga kabusing. At dalhin natin to, sayang. Mga kakainin lang ng langgam. Okay, iwan natin si gagamba. Yan, si Bayaw. Kumakain pa sila.
Nakakapagod umakyat.
<laughs> Ayun, nandito kami sa magandang spot mga kabusing. Ay, dumaan pa ang motorcycle dito. Eh, daanan to mga kabusing. Oh. May tae dyan. <laughs> Okay. Hunt na kami mga kabusing. Nandito na kami sa spot. Mga kabusing, may nakita kaming sapot dito. Kaso ano siya, yung gagamba na hindi kinukuha namin mga kabusing. Yung gagambang musoy. Yan, nasa loob oh. Yan, kitang kita mga kabusing. Kitang kita si gagambang musoy oh. Ayan. Butyog na musoy. Ah, pag ganitong gagamba mga kabusing, hindi kami kukuha. Okay, iwan natin.
Okay mga kabosing, tapos na kami sa paghanap ng gagamba. At medyo paldo tayo ngayon kasi marami tayong nakita mga kabusing.
<laughs>
Yun nga lang, mga medyo matambok. Hindi namin kinuha kasi sayang, paramihin pa namin para may makuha kami sa susunod ng mga buwan.
Okay. Yeah.
Okay.
Paki-like na lang mga kabusing sa aming Facebook page, sa paki-subscribe sa aming YouTube channel. At yung bell namin mga kabusing, huwag niyo kalimutan para lagi kayo updated sa aming mga susunod na video. Yun lamang. Salamat sa panonood. Sa susunod na muli. Ingat!
Okay. <laughs> Yan si Pamangkin mga kabusing. Extra pa rin natin. Extra pa rin natin si Pamangkin. Okay, maraming salamat sa panonood.